Uy, ang dako ang sawa oh. Uy, mauna ni mo nito pangawa dig mga piso.
Piso lagi daw na.
Uy, ang dako ang sawa. Nahuli, nahuli. Uy, mauna ni mo nito pangawa dig mga piso.
Piso lagi daw na.
Uy, ang dako ang sawa. Nahuli, nahuli. Taob, li. Taob, taob, high tide. Hello guys. Kaway-kaway dyan. Parang San Juan lang ito. Parang San Juan. Kamusta na kayo dyan?